Kamusta? Welcome ulit sa bagong episode ng Mega Projects. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang eroplano na sumikat dahil kay Elon Musk at ang SR-71. Ngunit noon ay lihim pa ito. Ito ang A-12. Susuriin natin ito ngayon kaya tara, simulan na natin. Kung tulad mo ang marami, nagtaka ka kung bakit pinangalanan nina Elon Musk at Grimes ang anak nila ng kakaibang pangalang X-A12. At doon ko rin lang nalaman na Ash ang bigkas ng AE matapos kong mapanood si Elon Musk sa podcast ni Joe Rogan na ipinaliwanag niya ito. Tama ang lugar mo. At oo, konektado ito sa ating Mega Projects video ngayon. Ang X ay nangangahulugan ng unknown variable na medyo nakakahiya agad. Ang Ash ay ang elven na baybay ng artificial na intelihensya o Ash, gaya ng sinabi ko kanina, pero ang A-12 ang talagang interesante para sa atin. Maaring may magsabi na kakaibang pangalanan ang bata base sa isang high-altitude reconnaissance aircraft. Oo, ibig kong sabihin, si Elon Musk ay medyo kakaibang tao rin naman, di ba? Pero sa tingin ko, patas lang sabihin matagal nang nag-iisip sa labas ng kahon at kakaiba si Elon Musk. Sige, itigil na muna ang usapan sa pangalan ng bata. Magpatuloy tayo. Ang Lockheed A-12 ay may mataas na palayaw na Arkanghel. Para sa inyo na medyo kinalawang nasa Biblia, kasama na si Musel, ang Arkanghel ay isang anghel na may mataas na ranggo. Kumbaga siya ang pinuno. Ang Lockheed A-12 ay isang napakabilis na reconnaissance aircraft na umaabot ng Mach 3 Plus na nagsilbi sa CIA ng 5 taon mula taong 1963 hanggang 1968 at opisyal na na-declassify noong dekada 90. Isa itong parang multo noong panahon nito sa himpapawid at dahil sa mas kilala nitong nakababatang kapatid, ang SR-71 Blackbird, ito ay isang eroplanong nakalimutan na ng karamihan hanggang ngayon. Baka napanood mo na ang mega projects namin tungkol sa U-2 aircraft, ang American spy plane na sumikat matapos mapabagsak sa Soviet Union noong taong 1960. Napatunayang mas marami pang kayang gawin ang U-2, pero mas madali pala itong matunton ng radar kaysa inaasahan ng mga Amerikano. Sa naunang video, may halimbawang parang sobrang taas ng lipad. Akala ng Amerikano, hindi makikita ng Soviet pero may MiG na nag-take off kaso hindi nila maabot dahil sobrang taas. Sa kabila ng Project Rainbow, hindi nabawasan ng Estados Unidos ang radar cross-section ng U-2 kaya hindi ito naging mahirap subaybayan.
Kung hindi mo mapapabuti ang lumang eroplano, anong gagawin mo? Siyempre, gagawa ka ng bago. Militar ka ng Amerika. Halos walang limitasyon ang budget mo. Madalas makinabang ang militar ng Amerika sa kompetisyon at sa ganitong labanan ng talino sa abyasyon, lumitaw ang A-12. Ang Convair at Lockheed ay parehong binigyan ng tungkulin na bumuo ng mga plano para sa isang bagong high-altitude reconnaissance aircraft na kayang palitan ang U-2. Ang modelo ng Convair ay kilala bilang Kingfish, habang ang plano ng Lockheed ay tinawag na Archangel 1 o A1 sa madaling salita. Kung mabilis nating susundan ang pag-unlad, dumating ang mahalagang sandali nang magharap ang Kingfish at ang modelong Lockheed na kilala na ngayong Archangel 11. Astig na pangalan ang Kingfish, pero mas astig ng kaunti ang Archangel 11. Muntik nang makuha ng Convair ang malaking kontrata, pero nagkaroon ng pagbabago sa A-11 kaya ito ang napili laban sa Kingfish. Noong Enero 26, taong 1960, nag-order ang CIA ng 12 eroplano na tinawag na A-12. Ang proyekto ay tinawag na Oxcart na kung iisipin mo ang bilis ng A-12 ay medyo nakakatawa. Ang paggawa ng advanced na eroplanong ito ay nagsimula sa isang kahangahangang kwento ng espiya sa negosyo noong Cold War. Ngayon, malawak nang ginagamit ang titanium sa iba't ibang produkto sa buong mundo mula space shuttle hanggang raketa ng tennis. Noong huling bahagi ng dekada 1950, nagsisimula pa lang itong gamitin. Karaniwan, ang gobyerno ng United States ay kumukuha ng titanium na kailangan nito mula sa Titanium Metals Corporation, isang kumpanyang nakabase sa United States. Gayunpaman, limitado at kulang ang imbakan ng kemikal na elementong ito para sa disenyo ng A-12. Gayunpaman, may isang bansa na maraming reserba ng titanium at nangunguna rin sa paggamit nito sa mga kagamitang militar. At bibigyan kita ng isang hula lang dahil oo, syempre, ito ay ang Unyong Sobyet. Sa lahat ng bansa na kailangang pagkunan ng United States ng mahalagang metal alloy na ito, well, ito pa ang pinakakinatatakutan nilang kalaban. Tulad ng maiisip mo, hindi talaga pwede na basta na lang tatawag ang direktor ng CIA at sasabihin, "Uy, Unyong Sobyet, kailangan ko ng titanium." Nagbuo sila ng komplikadong plano para makabili ng titanium sa mga Sobyet gamit ang mga lihim na koneksyon, third party at dummy corporation. Isa ito sa pinaka-ironikong pangyayari ng Cold War. Ang eroplano para manmanan ang Unyong Sobyet ay gawa rin sa materyales mula sa Unyong Sobyet. May Manchurian Candidate vibe talaga ito. May gusto pa akong sabihin tungkol sa titanium. Noon, karaniwan itong gamit sa maliliit na pyesa. Pero ang disenyo ng A-12 ay nangailangan na halos lahat ay gawin mula sa matibay at mahirap trabahuhin na alloy. Dahil dito, naging malaking problema sa mga designer at tagagawa ang kurbadong disenyo ng eroplano.
Nakaisip sila ng solusyon na hiwain ang maliliit na piraso ng material at idikit sa ilalim na balangkas kaysa subukang gupitin ang malalaking piraso ng Titan. Habang umuusad ang disenyo, pinalitan ang mga iyon ng guhit ng iron ferrite at silicon laminate na napatunayang mahusay sa pagbalik ng radar. Gaya ng inaasahan mo mula sa isang makabago at advanced na eroplano, naging medyo magulo ang mga pagsubok. Unang lumipad ang A-12 noong Abril 26, taong 1962 na si Louis Schalk ang test pilot. Pinili ang Groom Lake, isang tuyong lawa sa hilaga ng Area 51 bilang lihim na lokasyon ng pagsubok ng A-12. Ang unang biyahe ay umabot ng 3 kilometro sa taas na 6 na metro mula sa ibabaw ng asin. Kahit nagkaroon ng problema sa navigational cords, matagumpay pa rin ang paglipad. Kinabukasan, muli na namang lumipad ang A-12 mula Salt Flats at tumagal ng 40 minuto sa ere. Muli, itinuring itong matagumpay na paglipad, ngunit nagsimulang matanggal ang mga titanium fillet nito habang umaakyat ito lampas 90 metro. Sa tingin ko, medyo maluwag ang kahulugan ng salitang tagumpay dito. 4 na araw na naghahanap ang mga inhinyero sa lugar para sa mga nawawalang fillet at alam mo na, naiintindihan natin kung bakit dahil sa abalang dinanas nila para makuha ang mga iyon. Noong taong 1963, nawala sa programa ang unang A-12 nila. Bumagsak ang eroplanong Article 123 malapit sa Wendover, Utah. Kahit ligtas ang piloto, naging issue pa rin kung ano ang sasabihin kapag bumagsak ang lihim na eroplano ng espiya sa Amerika. Si Kenneth S. Collins, ang piloto ng eroplanong bumagsak, ay nakasuot ng karaniwang flight suit na malamang ay nakatulong sa kwento na isang Republic F-105 Thunder Chief, isang fighter bomber na 5 taon nang ginagamit, ang bumagsak malapit doon. Siguro mas malala pa kung nakalagay sa flight suit niya ang CIA Secret Project Dude o kaya mismong CIA. Dalawang magsasaka malapit sa lugar ang hindi lumapit sa crash site dahil sa balitang bumagsak ang eroplano na may dalang sandatang nuklear. Malinaw na kasinungalingan ito, pero epektibo para iwasan ng mga tao ang crash site. Walang gustong ma-expose sa radiation. Isa pa, nagbibigay ng pera kapalit ng pananahimik. Ayon sa ulat, bawat miyembro ng law enforcement team ay binayaran ng $25,000, katumbas ng $209,000 ngayon, at hindi doon natapos ang usapan. Maraming kwento ng mga kahina-hinalang bayad na ginawa sa mga sumunod na taon habang sinusubukan ng CIA na itago ang pag-iral ng A-12. At mukhang kung gusto mong kumita ng dagdag na pera, lumipat ka malapit sa Area 51 at maghintay ka na lang ng mga bagay na mahulog mula sa langit. Huwag gawin yan, hindi payo ito. Tatlong A-12 ang bumagsak sa testing. Noong Hulyo 9, taong 1964, Nagkaproblema ang Article 133 nang magyelo ang pitch control survey mechanism sa 150 metro. Dahil dito, gumulong pakaliwa ang eroplano. Eksaktong ayaw mong mangyari kapag palapag ka na. Nag-eject ang piloto ngunit tinangay siya ng hangin dahil sa trajectory ng eroplano. Sa isang himala, bumukas ang kanyang parachute at ligtas siyang nakalapag. Noong Disyembre 28, taong 1965, bumagsak ang Article 126 30 segundo matapos mag-take off dahil sa maling maintenance. Pero ligtas na naka-eject ang piloto. Hindi naging maswerte ang ika-5 ng Enero, taong 1967, nang maganap ang unang pagkamatay sa Operasyon Oxcart. Walang tiyak na dahilan sa pagbagsak ng Article 125, ngunit malamang na dahil sa maling fuel gauge kaya naubusan ng gasolina ang eroplano 108 kilometro pa mula sa base. Si CIA pilot Walter Ray ay nakalabas gamit ang ejector seat ngunit hindi siya nakahiwalay sa upuan at namatay sa pagbagsak. Kahit maraming insidente, normal lang ito para sa eksperimental na eroplano gaya ng A-12. Talagang gumagana ito sa ibang antas kumpara sa lahat ng nauna rito. Ganito talagang bahagi ng development ang mga pangyayaring ito. Tinatawag itong testing dahil may dahilan. Hindi mo malalaman ang tama kung walang pagkakamali. Pagsapit ng taong 1967, naniwala ang gobyerno ng United States na handa na ang eroplano at dapat na itong ipadala. Bago natin talakayin ang totoong mga misyon ng eroplanong ito, silipin muna natin ng mas malapitan ang eroplano. Madalas ikumpara ang A-12 sa SR-71 at kapag malayo, halos magkapareho ang itsura nila. Ang pakpak ng A-12 na 17 metro, ang sukat ay kapareho ng SR-71, pero mas maikli ng kaunti ang haba nitong 31 metro kaysa sa mas batang kapatid nito. Nakita at napuntahan ko na ang SR-71 sa museo. Mas malaki ito kaysa inaasahan ko. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang A-12 ay itinuturing na isang Mach 3 Plus na eroplano na may pinakamataas na bilis na humigit kumulang 4,103 kilometro bawat oras na nananatiling kahanga-hanga hanggang ngayon. Ang Concorde na kilala sa bilis ay may max speed na 1,924 na kilometro. Mas mabagal kaysa A-12. Pero para maging patas, ang Concorde ay komersyal na eroplano, kaya hindi naman natin inaasahan na mas mabilis ito kaysa sa mga fighter jet. Dapat tandaan na karamihan sa impormasyon tungkol sa A-12 ay classified pa rin. Wala tayong paraan para malaman kung gaano kadalas o kung kailanman kinailangan ng mga A-12 na maglakbay sa ganitong bilis. Lalo pang nalito ang lahat dahil bahagyang mas mabagal ang SR-71, pero minsan ay natatalo pa rin nito ang A-12 sa ilang listahan ng pinakamabilis na eroplano sa mundo. Malamang ito ay dahil tanging mga opisyal na paglipad lang ang kanilang isinasaalang-alang. Tulad ng tatalakayin natin mamaya, ang A-12 ay isang di-opisyal na eroplano. Mas mataas ang service ceiling ng A-12 na umaabot sa 29,000 metro o 95,000 talampakan.
Hindi malayo yan, triple ang taas nito sa cruising altitude ng mga eroplano ngayon. Para lang maging malinaw, iyan ay 29 na kilometro diretso paitaas sa kalangitan. Kailangan ng 35 na Burj Khalifa, ang pinakamataas na gusali sa mundo, na patong-patong para maabot ang taas na iyon. Bago tayo magpatuloy, hindi ako sigurado kung gagawa ako ng Omega Projects tungkol sa Burj Khalifa dahil marami ng video tungkol dito. Pero kung gusto ninyo, sabihin ninyo lang sa comments at susundin ko dahil maganda naman talaga siya para sa akin. Gusto ko ang skyscraper. May channel ako tungkol sa Megaprojects kaya hindi na kayo magtataka. Ang SR-71 ay may service ceiling na 3,048 metro na mas mababa kaysa A-12. Ngunit ito pa rin ang pangalawang pinakamataas na eroplano sa kasaysayan ng aviation. Ang A-12 ay may dalawang Pratt at Whitney JT 11D20B afterburning turbojets na may 2,500 pound-feet thrust dry at 32,500 pound-feet kapag naka-afterburner na karaniwang ginagamit sa take-off at evasive maneuvers. Ang afterburners ay karaniwang bahagi ng makina na nagpapahintulot dito na mag-accelerate sa maikling panahon, pero mas maraming gasolina ang nauubos kapag naka-on ito. Kaya siguro nagtatanong ka kung nakikinig ka, bakit mas mabilis ang A-12 kahit mas mahina ang makina nito? Siguro ito ay dahil 6 na tonelada itong mas magaan kaysa sa SR-71. Gaya ng nabanggit ko, ang eroplanong ito ay dinisenyo para mag-espiya sa Unyong Sobyet. Sino pa ba ang ieespiya ng mga Amerikano noong dekada 60? Nang pabagsakin ang U-2 sa Unyong Sobyet noong Mayo taong 1960 at mahuli ang piloto, iniiwasan na ng Estados Unidos ang Union of Soviet Socialist Republics kasabay ng paglitaw ng A-12. Maling akala na ginamit ang A-12 Archangel sa mga paglipad sa ibabaw ng Unyong Sobyet sa Cuba, ngunit may ilang impormasyon pa ring classified. Hindi kailanman nangyari ang mga paglipad na ito. Nagsimula ng panibagong digmaan ang Estados Unidos at ipinadala ang A-12 sa Timog Silangang Asya. Mula sa kanilang base sa Okinawa, Japan, sumali ang mga A-12 sa Operation Black Shield para makuha ang mas malinaw na datos sa surface-to-air missile, ang missile defense ng Vietnam, mga galaw ng militar, at iba pang pagmamanman. Noong Mayo 31, taong 1967, nagsimula ang Operation Black Shield gamit ang A-12 na lumipad sa 24,000 metrong taas sa Mach 3. Malinaw na walang sinuman ang nagtataya ng panganib sa puntong ito. Kaunti lang ang alam natin tungkol sa partisipasyon ng A-12 sa digmaang Vietnam dahil karamihan dito ay lihim noon at posibleng lihim pa rin ngayon. Sapat na ang impormasyong nailabas para makabuo tayo ng pangunahing larawan. Ang ruta ng mga flight na kasali sa Operation Black Shield ay kadalasang halos pareho.
Lilipad ang eroplano mula Kadena, Okinawa at liliko patimog kanluran. Tulad ng nabanggit ko, karamihan ng surveillance pass sa Hilagang Vietnam ay para tukuyin ang missile defense system ng bansa, pati mga kalsada, pantalan, industriya, rails ng tren at iba pang lokasyon. Pagsapit ng katapusan ng taong 1967, halos buong Hilagang Vietnam ay nakuhanan na ng litrato. Ang mga A-12 na bumabalik ay karaniwang nagsasagawa ng aerial refueling sa ibabaw ng Thailand bago muling tumungo pabalik sa Kadena. Kagiliw-giliw, ang rutang ito ay may turning radius na 138 kilometro, kaya paminsan-minsan ang mga bumabalik na A-12 ay napapadpad saglit sa himpapawid ng China. Kung alam man ito ng mga Chino, walang naiulat na insidente, kaya malamang hindi nila alam o ayaw lang nilang kumilos. Hindi ganoon kasimple ang mga bagay sa Vietnam, gayunpaman. Isa sa mga dahilan kung bakit maikli ang buhay ng A-12 ay ang mabilis na pag-unlad ng radar detection ng Soviet at Hilagang Vietnam, gaya ng ipapaliwanag ko mamaya. Tatlong beses na pinaputukan ng ground-to-air missile ang mga A-12 sa himpapawid, pero isang beses lang halos nawala ang mahalagang spy plane ng Estados Unidos sa teritoryo ng kalaban. Noong ika-30 ng Oktubre, taong 1967, hindi bababa sa 6 na misil ang pinaputok mula sa kabisera sa Hanoi. Iniulat ng piloto na nakita niyang apat sa mga ito ay mabilis na lumalapit sa kanya mula sa likuran at ang isa ay umabot sa loob ng 91 metro mula sa kanya bago sumabog. Maiisip natin na nagpasalamat ang piloto sa kanyang swerte at nagpatuloy sa kanyang paglipad, pero talagang muntik na siyang mapahamak. Sa inspeksyon matapos ang paglipad, natuklasang may debris ng missile na nakabaon sa ilalim ng pakpak malapit sa tangke ng gasolina. Agad ipinagbawal ang mga paglipad at muling nagsimula makalipas ang 2 buwan. Noong taong 1968, dumating ang SR-71 sa lugar at sumama sa kapatid nito sa Okinawa habang pauwi na ang A-12. Hindi nakita ng militar ng Amerika ang pangangailangan sa parehong eroplano kaya maagang niretiro ang A-12 para makatipid. Pero hindi lang ito dahil sa itinuturing na mas mahusay na eroplano ang SR-71. Malaki na ang pinagbago mula lumabas ang A-12 noong taong 1960. Sa loob ng 8 taon, naranasan ng United States ang pagkahiya sa pagkawala ng U-12 sa Soviet at nakita ang malaking pag-unlad ng radar defense ng kalaban. Ipinakita ng mga muntikang insidente na naranasan ng mga A-12 sa Vietnam na kahit sa kanilang pambihirang taas at nakakagulat na bilis, sila ay lubhang vulnerable pa rin. Ipinakita ng Corona Reconnaissance Satellite noong taong 1959 na hindi na kailangan ang mga misyon ng tao para mangalap ng litrato. Ngayon, kilala na ng lahat ang SR-71 Blackbird. Halos naging pangkaraniwang pangalan na ito. Ibig kong sabihin kung gaano nagiging kilala ang mga spy plane.
Pero paano naman ang A-12? Mas mabilis at mataas ang lipad nito at naging basehan din sa paggawa ng SR-71. Ang hindi pagbanggit sa A-12 sa usapan ng magagaling na spy plane ay parang lumaktaw ka mula Robin Reliant papuntang Lamborghini. May tiyak na nangyari sa gitna ng mga iyon. Malamang naging biktima ang A-12 ng sarili nitong pagiging classified. Habang inanunsyo ang SR-71 noong taong 1964, nanatiling lihim sa loob ng dekada ang mas misteryosong nakatatandang kapatid nito. Ang SR-71 ang may maraming record, pero baka dahil hindi natin alam lahat ng ginawa ng A-12. Sa totoo lang, malamang hindi na natin malalaman. Maaaring manatili itong mailap na multo ng kalangitan magpakailanman. Sana ay naging interesante para sa iyo ang video na ito. Kung oo, pakipindot naman ang like button sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at gawin na rin ang iba pang mga bagay na yan. Gaya ng sabi ko sa Burj Khalifa, kung may suggestion ka para sa mega projects, ilagay lang sa comments. Gusto kong marinig mula sa inyo. At karamihan sa mga ito ay galing sa mga suggestion ninyo. Kaya sige, mag-suggest lang kayo at malamang ay magagawa natin yan. At salamat sa panonood.